Matapos nga ipakilala si Paulo Avelino bilang new ambassador ng wheeltek, ang host na si Gretchen Ho ay hindi pinaglagpas ang isang katanungan na ikinakilig ng lahat. Tinanong lang naman sa interview kung kamusta na nga ba si Kim Chiu. Malapad naman ang ngiti ang isinukli ng binata. Masayang masaya ang puso. Ikaw ba naman magkaroon ng napakabait at humble na nobya. Ipagmamalaki mo talaga. Ito nga ang ilang reactions ng fans. Napakaswerte ng KimPau ngayong taon. Inulan ng blessings, pati love life nila. Masaya rin. Halatang KimPau fan din itong si Gretchen Ho. Ilang beses niya ipinasok ang pangalan ni Kimmy sa mga tanong niya kay Paulo. Inilayag niya hanggang dulo. Kaya mga fans, busog na busog sa mga sagot ng aktor. Sana next time, si Kimmy naman ang bagong endorser nila. Bagay na bagay din sa kanya. Dahil napaka-cowgirl, mahilig din sa mga adventure. Waiting kami, ipagsigawan natin, KimPau fans. Ayon pa sa isang komento, nabanggit lang pangalan ni Kimmy, kumislap agad ng mata nitong si Paulo. Ang galing ni Gretchen, naipasok niyo pa yung ganong tanong. The best mo nga ganitong host. Inaaral talaga nila kung paano ibibisto ang love team. Para sa KimPau, more blessings pa, more endorsement pa.